Baka dalawang timba ano ito eh.
Baka po.
Hindi natin alam ating isilid na malaman natin. Tatalinong pa ba sa ating isilid natin? Hindi po namin estimate ay. Basta po estimate natin kulang-kulang ten kilo yan. Naay po, kami po ay nanghihimalay po uli ng manggosteen. Oh. Ito pong pag-harvest ng ganito ay maraming ulit, paulit-ulit. Oh, yan. Ari utoy, oh. Naay pa, iiuok mo na kaunti, iuok. Ha, baka kaya ko. Ano, kaya mo ba? Ay, ay, awahan niyo utoy. <laughs> Ay, ay.
Nalagitik po.
Alin kayo nalagitik? Lumagitik kayo sa ka?
Hindi po. Yung, yung maliit po rito sa nga. Hinahawakan ko.
<laughs> Ay, bayain na. Mamalaglag lang ay. Ay, hilahin mo sa ano, nayaw. Yan. Kaya po ito na ito, one by one pag-harvest. Pa isa-isa. Sa dulo, ano kaya? May nakikita ka pa ba diyan? Palit eh, palit na pati. Oh. Nasaan ba yung sa ngayon? Oh. Are pala ito ya. Oh. Akatin mo ba ulit? Hilahin mo lang, hila yun. Oh. Hindi, isa pa, gigigi, kakunti na. Oh. Hindi ka, ay, nalagitik talaga ito eh. Bayain na. Ano?
Susungkitin na lang po.
Yun. Yun, yun. <laughs> Yari na, na. Para na po, ang mga harvest po namin. Eh. Nakakarami rin ano ito eh.
Nakarami rin po.
Tali pa tayo ito sa ibang puno. Ayos na rin, clear na. Ano?
Ay, sige.
O tara, din tayo sa iba. Ha? Oo. Kuha ito, kuha, labit. Nasaan pa nga ba? May nakita. Ay, wala. Balat pala. Yun. Bihira ang ibinunga na rin. Malaki punong na rin. Hindi na tayo utoy. Oh. Ay, ari, ang dami utoy. Oh. Yan, oh. Mm.
Ito pa, oh. Ang dami pong laglag. Yun, oh. Ah, dami. Oh. Ito, oh, are, berdeng-berde, oh. <laughs> Buko na niyog. Ganiyog. Ay, niyog po ay. Meron dyan sa mga lapat. Oh, mukat meron. Basta bumayulit. Tatataas, ito eh. Na ay pala, oh, dami po, oh. Yeah. Palit eh, palit na lang, ano, ito eh. Palit eh, palit na ang bunga, no?
Opo.
Mm.
Nawala na po yung malalaki.
Oo nga. Ah, tara, taas. Yan po ito eh. Yan. Aakyat po tayo. Yan, kaya po ang manggosteen ay ganito yung pag-harvest. Paulit-ulit lang. Yeah. Yan po. Banata mo na ulit ito diyan.
Opo.
Ako din sa dulo. Sala pa ata. Dami pa. Ah, dami pala ito sa mga sanga, oh. Palipos, oh. Naay po, oh. Hmm. May malalaki pa rin po. Are, oh, violet na violet, oh. Ang lalaki. Oh. Ay, laglag ka. Ay, sabi na. Lumo naman utoy ay. Ang laki nun. Gamangustin.
Gumangos na.
Oo. Ang laki nun ay, maabo-abo ay.
Ah, taga po ng turo natin ay.
Oo nga. Maitim pa sa akin ay. Matisoy-tisoy ay. Yeah. Naay po. O tayo na yung basket oh. Ano, yan ba ilalagay na oh.
Apo.
Silidi oh. Puno ara pagbaba.
Ah. Nain na po ulit tayo sa bandang dulo. Oh. Yun, oh. Hmm. Ito ang pinaka matatagal-tagalan. Mas marami pa po dito mai harvest. Yung ibang puno wala na eh. Ano ito eh? Ano, marami na ba uli ang iyo?
Dadala pa lang.
Dalawa pa. Basta ito may batik, pwede na. Ito mo. Dalahin-dalahin mo na.
Kunin ko na lang.
Oo. Oh. Ay, ito. Ito oh. Oh. Tatlo. Ito oh. Sa bawat pitas ay anong sarap. <laughs> Ano ito eh?
Mhm. <laughs>
Sa bawat pitas po ay anong sarap ito eh. Wala na din ano, ayun pa isa sa dulo. Oh. Naay po. Ano ito eh? Din dito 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 din sa baba baba hindi ko kita. Oh. Ano ito, kaya pa ba? Ha?
Ah. Nabigat na po.
Baba mo na muna.
Baba ko na po.
Ay hala, dali. Meron pa rin mamasa. Ako yung mag utay-utay na ako din ito ya.
Opo.
Utay-utay ka lang pagbaba. Utoy. Baka bumitaw ka, ay nasa baba ka agad yan.
<laughs> Bilis po.
<laughs> Mabilis ano. Napatawa ka naman sa akin ay. Ba, baka si Utoy ay sasabihin ay easy baba ay. Yeah, wag ka lang kumapit sa sanga. Automatic <laughs> nasa baba ka na. Kaya sa kay Utoy, utay-utay kapag baba. At baka biglang gamitan ni Utoy ng pinagbabawal na tik-tik ay. Utis ba? Ay po kumabot.
Lambot na rin. Aray, aray, aray. Otoy, oh. Ano pa, oh. Ay, ay, pababa, pababa. Otoy, oh. Bakit malanggam? Ay, isang timba. Ay, mga laglag. Ay, yari na po. Isang timba na, otoy, oh. O ba, sampu ang kilo na raw, walo. Dini, otoy, sa kabila.
Meron pa po dong ano.
Sa, ay, oo. Ay, kukuhanin ko na, otoy. Ay, na, dyan nalaglag yung lumon. Ang dami rin din eh, lansunis o lumon. Oh. Mamimili din yung kabagay, ano, lansunis o manggosteen. Naipangapo pala, oh. Haraw. Ito na po, yung ating mga tinanim, nagbunga din. Para po sa akin ay good investment ito, prutas, oh. Minsan sumablay kumbaga ng isang taon, isang palya, oh. Di sa kasunod na tayo meron uli. Basag. Pultang ka tao ito yan, oh. Ano kaya iba? Oh, panhikin mo na, hahanap ako ng timba. Diyan na yan. Ang dami rin, ano.
Lumon na, no? Yan sa kabila. Yan. May kita pa ako din eh. Aba. Ayun pala, oh. Oh. Ah, dami sa dulo niyan, utoy. Nangangabog pati, eh. Ang dami sa taas.
Ang dami po.
Mm. Ay, tayo tataas ulit. Tulungan natin yan. Yun, oh, dami sa tuktok, no? Pagtutulungan na po namin na isang puno. Kakatuwa po humarbest. Ang ganda po pati ng ano. Nung kanya bagang sanga, oh. Para tayong gigim, oh. <laughs> Dami na rin. Ya, utoy, dami niya sa balagbag diyan.
Ang dami po.
Oo. Yun pa, oh. Sa likod, oh. Ako na din sa banda din. Ayun po, ako po'y nagpapasalamat po sa lahat, oh. At saka po sa YouTube at gawa ng nakakatuwa po na ibahagi yung pang-araw-araw po namin ginagawa din sa bukid, oh. Yan, oh, lagi po kayong kasama. Oh. Ganda rin po ang puno. Ano, te, abot mo pa ba yung isang yun? Ah, ikaw na ang tataas ng kaunti.
Okay na po.
Mm. Yeah, para yan na lang nga, oh. Yeah. Yan na nga mismo. Ano, wala na banda-banda. Hmm, tara. Pababa naman.
Oh, tara. Yari na po. Two days po uli, after two days. Sama-sama po ulit tayo. Oh. Kahit po tayo paulit-ulit, kumbaga iba-iba naman po ang araw. Lahat po ng ating gawa, huwag natin kakaumayan, oh, kahit paulit-ulit tayo. Yeah. Basta lang enjoyin lang natin. Tanggalin lang natin yung yung utoy sa dulo-dulo. Baka kay lumambitin.
Hindi po.
Tingnan mo yung yung lagi kang safety. Ah. Ay, sa utoy. Hop, hop, tika utoy, tika. Tika, isisilid ko muna bago ka baba. Ay, yun nalaglag. Yari, o dos kilo are. Nain na po. Nain po, ate Manggosteen. Oh, nakita po ba sa camera? Tapos po, shoutout ko po kayo. Oh. Shoutout po sa lahat pala. Oh, yan, nay. Shoutout to all. Shoutout po sa lahat. Yan, shoutout po kay ano po? Kay, galing kay Liri, Lyric Police. Yan, pa-shoutout. Watching from Hawaii. Next time, Aquino family po. Shoutout po. Aquino family. Nasaan pa? Shoutout po natin si Marvin Sauli. Oh, shout out kabis friend kay Samantha, Nicole, Sauli at Ashley. Sauli nga po yun ano. Shauli at Ashley. Gabriel, Sauli. Apelyido po siguro yun. From, watching from General Trias, Trias Cavite City. Thanks po. Yo, shout out po sa mga taga Cavite po. Oo. Sa lahat po pati, oh. Kahit saan man lugar tayo naroon. Shout out po natin si Engracia Crisostomo. Pa-shout out ka best friend. Watching from Hagonoy, Bulacan. Shout out po. Shout out po natin si Noel Lorenzo. Shout out naman ka best friend. Watching from Malolos. Yun, madalang na ako mag-comment. Ay, okay lang po. Yan. Ingat palagi. Shout out po.
Nasaan pa? Meron pa ito. Shout out po kay Ma'am Shirley. Shout out kay Stephen Suarez. Shout out po kay Tatay Tony. Shout out po kay May June. Shout out po kay Ma'am Mami Jane. Shout out po kay Panduy ng Sariaya. Shout out po natin si Romeo Nava. Yan, shout out po sa lahat. Oh. Ay po, taray maabo-abo. Oh. Ating titimusan na rin. Ay, sarap. Mm. Naay po. Eh, eh. Shout out po pala natin si Edgar Flores. Shout out sa Family Bundok. Yan, shout out po. Are po itutubo. Ah. Pait. Panalo po. Oh. Naay pa po utaw eh. Ay, ayos na ito. Oh. Ah. Oh. Baka dalawang timba ano ito eh.
Baka po.
Hindi natin alam ating isilid na malaman natin. Tatalinong pa ba sa ating isilid natin? Hindi po namin estimate ay. Basta po estimate natin, kulang-kulang ten kilo yan. At ito po, ganito po karami aming na-harvest. Oh. Tig pitong kilo, yeah. Sa twenty kilo mar di mapapahiya no. Ah, hindi pala. Tig sa fifteen kilo. sixteen litro po aring ating nilagyan timba. Oh. Parehas, apaw lang ng konti ari, ano? Basta dalawang timba, ano? Dadalawang talagang timba ay. Ayan na po ang aming pong na-harvest. Oh.
Yan na po. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, yan, ingat po ang lahat. Manggosteen harvest po, utoy kaway. Yan, happy lang po. Bye.